Sawa ka na ba sa ingay ng syudad at urbanisasyon? Baka nais mong mapag-isa o lumayo sa ingay ng mundo. Ayon sa healthline.com, ang pag-iwas sa ingay at pagkakaroon ng peace of mind ay nakakabawas ng stress, nakakadagdag ng focus at nakadaragdag ng mas mataas na antas ng enerhiya. Kaya ano bang hinihintay mo? Dayo na sa Mala-heaven na pasyalan sa Nueva Ecija. Ang Farm Ridge by Desmond Farm and Partners Incorporated. Sa lugar na ito ay siguradong hindi masasayang ang gasolina at pagod mo dahil sa mga scenic views at mga pasilidad na tiyak na magugustuhan mo. Pero bago tayo magpatuloy sa ating video, atin munang balikan ang aming paglalakbay patungo sa lugar na ito. Galing tayo ng La Union at bumiyahe tayo ng mahigit kumulang 4 na oras bago makarating sa Nueva Ecija Welcome Arch.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.
Sa ating paglalakbay ay nadaanan natin ang mga bayan ng Talavera, bayan ng Llanera at bayan ng Rizal. Dito sa bahagi ng bayan ng Rizal ay na-traffic tayo dito. Sa pagkakataong ito, kukwentuhan ko muna kayo ng maikling kasaysayan ng bayan ng Pantabangan habang bumabiyahe tayo. Ang Pantabangan ay isang maliit na bayan at matatagpuan sa hilagang bahagi ng Nueva Ecija. Matatagpuan ito sa paanan ng Bundok Mabilog sa ibaba ng Bundok Dalimanok na matatagpuan sa pagitan ng kabundukan ng Sierra Madre at Caraballo. Ang bayan ng Pantabangan ay natuklasan noong November 30, 1645 ni Father Juan Alonzo de Abarca, isang paring Agustinian na kasama sa ika-29 na misyon ng Espanya sa Pilipinas. Lumaki ang nayon at naging isang pamayanan at opisyal na isinama sa mapa ng Pilipinas noong 1747. Noong 1900s, formal na na naging bayan ang Pantabangan. Nang sumiklab ang ikalawang digmaang pandaigdig, sinakop ng mga pwersang imperyo ng Hapon ang bayan ng Pantabangan noong 1942 sa ilalim ng pananakop ng mga Hapones. Sa panahon ng liberation, ang pinagsamang pwersang militar ng mga tropang Pilipino sa ilalim ng Philippine Commonwealth Army at Philippine Constabulary Unit at ang mga tropang Amerikano ng United States Army at US Army Air Forces ay dumating. Nilusob nila at muling nabihag ang bayan ng Pantabangan at tinalo ang mga sundalong Hapones sa labanan sa Pantabangan at natapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Sa kasalukuyan, ang bayan ng Pantabangan ay may 14 na barangay at may kabuuang sukat na 41,700 35 hectares. Ang mga sumunod na taon mula noong paglipat nito ay nakita ang pag-unlad mula sa ikalimang klaseng munisipalidad o 5th class municipality noong 1975. Naging 4th class municipality rin ito at pagkatapos noong 2006 ay naging 2nd class municipality. At noong 2008, alinsunod sa Section 2 ng kautusan ng Department of Finance No. 2308, ang Pantabangan ay reclassified bilang isang first class municipality. Ito ang tanging bayan sa Pilipinas na may ipinagmamalaking tatlong hydroelectric plant sa loob ng teritoryong nasasakupan nito. Na-enjoy na natin ang pagdadrive kaya lumampas tayo sa ating pupuntahan. Sa mga oras na ito ay narating na natin ang entrance o ang kalye papasok ng Farm Ridge by Desmond Farm. Hindi naman gaanong matarik ang mga kalsadang dinaanan natin pero mag-ingat lang sa mga sharp curves. At eto na, narating na namin ang farm. Mukhang walang turista ngayon dito. Nagtataka kami dahil sa ganda ng lugar, halos mga staff lang ang nandito. Di namin alam na close pala sila tuwing weekends. Buti na lang mababait ang mga staff nila. Sinabihan kami na di daw sila tumatanggap ng day tour tuwing weekends dahil Sabbath day. Nang tinanong kami kung saan kami galing, pinagbigyan naman kami na mag-picture taking sa lugar kaso may time limit lang. Ayos na rin yon, at least hindi nasayang ang biyahe namin. Ang Farm Ridge ng Desmond Farm ay isang agriculture at farm tourism site na nakatayo at namumulaklak sa gitna ng Kilometer 3, Barangay Malbang, Pantabangan, Nueva Ecija. Nagsimula ang lahat sa isang hangarin. Ito ang ipromote at ipakita ang kagandahan ng pagtatanim ng kakao at organic farming at farm tourism. Ang Farm Ridge ay pinamamahalaan ng Desmond Farm and Partners Incorporated o DFPI. Ito ay isang korporasyong nakarehistro sa Pilipinas na nagpapaunlad sa kanayunan upang maging mga sakahan ng kakao at naglalayong makagawa ng mataas na kalidad ng mga butil ng kakao. Ito ay binubuo ng iba't ibang stakeholders tulad ng mga magsasaka, shareholders at mga investors na pinangungunahan ng mga OFW. Dahil nakita ng pamunuan ang pangangailangan ng isang guest house upang mapaunlakan ng mga stakeholder na gustong bumisita sa bukid, itinayo nila ang Farm Ridge. Walang alinlangan, ang bawat stakeholder na may pagkakataong bumisita sa sakahan ay nasaksihan ang kagandahan ng kalikasan sa pinakamainam na kaluwalhatian nito at nakita ang kahalagahan ng pagtataguyod at pagsuporta sa iba't ibang gawain sa agrikultura. At dito nagsimula ang DFPI na isaalang-alang ang pagbubukas ng mga pintuan nito sa publiko. Napakalaking pagkakataon ay pakilala ang agrikultura sa mga tao, lalo na sa mga kabataan na gustong bumisita sa bukid at hayaan silang pahalagahan ang kagandahan ng kalikasan.
Sa ngayon, ang Farm Ridge ng Desmond Farm ay isang sikat na lugar na pupuntahan sa Pantabangan, Nueva Ecija. Maganda ang lugar. May mga farmhouses, cabins with attic, at ang iba ay cabins with pool naman na exclusive sa mga turistang nagrenta sa cabin na iyon at halatang nilikha ng modernong arkitektura. Mula dito sa taas ay tanaw ang Pantabangan Lake. Ito ang lawa na bahagi ng Pantabangan Dam. May mga halaman rin sila dito na iba-iba o sari-sari. Dahil ubos na ang ibinigay na time limit sa amin, naghalo-halo muna kami dito sa bandang taas. Sa halagang 80 pesos, siksik at liglig na sa gatas at sahog ang halo-halo mo. Sulit in one word. Dito sa pwesto namin ay mas natatanaw pa ang ganda ng lugar. Sa mga turista na balak bumisita sa lugar na ito, siguraduhin lang na nakapag-book tayo bago tayo pumunta dito, lalo na kung ang balak natin ay weekend. Tuwing regular day tour naman, ang entrance ay 100 pesos at ayon sa staff na nakausap namin, may kasama na raw itong drinks. Hindi na namin natanong kung magkano ang mga cabins, pero ayon sa nabasa namin, nagkakahalaga ang mga ito mula 2,000 pesos hanggang 8,000 pesos. Sa kabuuan, kahit limitado ang oras na binigay sa atin, ay masayang masaya kami at nagpapasalamat sa mga staff ng Desmond Farm. Maraming salamat po at shout out sa inyo. Hanggang dito na lang ang ating video para sa episode na ito. Panoorin ang video tungkol sa Pantabangan Dam at Intang Pantabangan Viewdeck sa mga susunod na episode ng ating Pantabangan Vlog series. Ito po ang inyong Sirpogi ng elyu na nagsasabing earn, travel, and chill. Samahan niyo akong muli. Paalam!